Speaking of prayer, Senator, did you ever pray? <laughs> Nakikiusyoso, you know? Ipinagdasal mo rin ba yung, alam mo na, yung mga sa tingin mo ay nag-abuso sa'yo, nagpakulong sa'yo?
Lagi ko silang pinagdasal. At kaya nga, sinasabi ko na rin dito sa mga interview na napatawad ko na nga sila. Dasal ako ng dasal, binigyan ako ng grasya ng Panginoon na marunong magpatawad dun sa mga nagtestigo against me, dun sa mga pumilit sa kanila, those in any way may role dun sa pag-persecute sa akin. Although I have to be really honest with myself because ganun naman ako. I think kilala niyo naman ako. I really speak up my mind. I believe in authenticity. Whenever you face media, you just have to really speak up your mind. And I must tell you na meron pa talaga akong isa na hindi ko pa kayang patawarin hanggang ngayon. But I still continue praying for God's grace that someday maano ko na rin, mapatawad ko na rin po siya.
Of course.
Although, meron nga mga nagsasabi, "O bakit mo papapatawarin yan? Na humingi na ba ng tawad?" Hindi pa nga <laughs> humihingi ng tawad. But in any case, hindi naman ako maghihintay na hihingi ng tawad because it's also, for my own peace of mind na iba rin na talagang ano, na wala ka ng ibang iniisip na pait sa damdamin mo if you forgive everyone. But again, as I said, at this point, hindi ko pa po talaga kaya.